One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, ang bilis ng araw ngayon ay nasa kalagitnaan na tayo ng buwan ng Marso. Ang bilis, no? Parang <laughs> kailan lang. Ngayon, papunta na tayo ng April. My gosh, nakakaloka. Pero syempre, ganun talaga. Kailangan lang natin ay maging masaya. Piliin natin maging masaya araw-araw, lagi-lagi, every time, every moment, ganon. Huwag kayong masyadong magpadala sa mga problema ninyo dahil wala naman niyang maitutulong sa kalusugan ninyo. Kaya piliin natin maging happy. Yan. Huwag tayo masyadong mag-isip ng kung ano-ano mga bagay na hindi naman kailangan, di ba? Ang importante ay may solusyon sa problema. Yon, ganon. Kaya keep smiling lang, ganyan. Maraming maraming salamat syempre sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. And then of course sa mga bago natin subscribers na talaga naman patuloy ang pagsuporta sa atin. Hello, hello, hello sa inyong lahat. Thank you so much. And then of course, ayan na, nadadagdagan na, lumalaki na ang ating subscribers. Maraming salamat sa tulong at pagmamahal. At saka sa mga makasolid na makamamasam dyan. So, ayun. So, thank you so much sa inyo sa pagko-comment, sa walang sawang binibigay ninyong suporta sa akin. Thank you. Maraming maraming salamat and God bless you all. Kaya, syempre, may pa-shoutout naman ako sa inyo. Shoutout kay Romel Nunez Makatanggay. Hello, hello. Thank you so much sa iyo. Bong Masil, maraming salamat. Victoria Rias, thank you. Si Russell twenty sixteen, maraming maraming salamat. Si Brent Baluyot, kamusta ka na, Brent? Thank you so much. Si Doctor Glenn Pascual, Marilyn Lagsa, Andyan din syempre si Jervin Legaspi, si Jervin at saka si Carlo Magat. Hello! And then, of course, maraming salamat din kay Miriam Milanes, Melinda Martinez, nandyan din si Dave Velasquez na tumututok, tumututok dito. Si Daddy Eddie, hello, thank you so much for watching me. Si Ronald Davis, andyan din. Si Victor Michael Tanada, Rosario Belandres, Yaya Muhammad, thank you. Andyan din syempre si Ray Ventura. Hello Ray, kamusta ka? Jeff, fifty-two sixty-four, maraming salamat sa iyo. Bobby Rodriguez, uh, Cesar Año Nuevo, thank you. Ronald Cuevas, hello. And then, of course, si Mads Vlog, thank you. Barbet Elizalde, maraming salamat sa iyo. Cor Doc, uh, Attorney Cornelo Dilag at saka kay Maverick, hello, thank you so much sa pagmamahal at suporta. At kay Snake Gem, Ricardo Junior Quiñonesala, hello. At saka si Jose Mateo. Siyempre, hindi rin natin makakalimutan si Living the Maverick, hello, hello, hello. At saka si Chibibo na tumututok din dito sa atin. At Edhi, kamusta ka? Siyempre, Madam Henrietta Solidad at saka si Madam Jenaline Napaton. Salamat sa pagmamahal at suporta. At si nag-iisang kagandahan at Diyosa na si Christine Ann Perez. Ayun! So maraming salamat. Kaya naman ngayong araw na to, my gosh, marami akong chika sa inyo na talaga naman magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una nating chika, sabing ganon, Mama Sam, tingin mo si Vina may special treatment ba sa Miss Universe Thailand at saka sa Miss Universe Organization? Mm-hmm. Actually, nakita ko sila noong press con nila, di ba? Siyempre, sa obserbasyon ko, si ano naman, si Vina pumunta doon as a guest or candidates, oo, lalaban sa Miss Universe Thailand. Pero syempre, ang mga boss, iba talaga ang tingin nila kay Vina. Si Vina kasi syempre kilala ng lahat, number one. Number two, alam naman natin at hindi naman to kinakaila sa atin na nakapagbenta ng thirteen million baht si Vina sa, sa, ano, sa organization ng Miss Universe Thailand. So kung etong taong to, kahit sinong tao na ilagay mo dyan na nakakabenta ng ganong kalaking halaga sa loob lang ng two weeks, aba, <laughs> ewan ko na lang kung hindi mo siya bigyang importansya, di ba? So, wala tayong magagawa kasi ganun talaga ang magiging reaction mo dun sa tao at talagang aware ang lahat. So, si Vina ay napaka-importante para sa kanila kasi nagpapasok nga to ng pera. At Ayun, so nakakalungkot kasi alam natin magiging candidate siya, tapos alam mo na uh, may mga lumalaban, tapos si Veena yung nakikita mong ano. Kaya lang kasi it's a game ni Veena din eh. Oo, na magpakitang gilas sa organization. At nagawa naman niya na walang halong yabang. She's a very humble. Pero nandoon siya sa part na siguro iniisip niya ito yung advantage niya doon sa ibang candidates kasi talagang gumawa siya ng action. Maaga pa lang nagpakita na siya dyan, maaga pa lang gumawa na siya ng eksena, nagbenta na siya. So ngayon, yung mga ibang kandidata, eh, kung gusto nilang umeksena din, lumapit sila kay Mister Nawat, magpakilala sila, and then magsabi sila na gusto ko ring magbenta. <laughs> O, di ba? So, tapos ang labanan, <laughs> no? Ganon. Matira matibay. Kung si Veena nakapagbenta ng thirteen million, malay mo naman si Pearl fifteen million. O saan ka pa? <laughs> O, di ba? Ganon lang yon. Sa ngayon talagang medyo advantage talaga kay Veena ang lahat ng actions na ginawa niya nung mga nakaraan dahil gusto niyang manalo sa Miss Universe Thailand at ito yung paraan para makuha niya yung attention ng mga bosses at saka yung attention sa kanya ng lahat ng tao para sure siya na sa kanya maibibigay ang korona ng Miss Universe Thailand. So, yun. So, malinaw sa akin yun at hindi issue yun na ano ba, may special treatment ba siya. Siyempre, pag nakita talaga siya ng kahit sino na mga boss dito sa Miss Universe Thailand o sa Miss Universe Organization, talagang lalapitan at lalapitan ka at bibigyan ka ng magandang treatment. O, di ba? Ayun ay pakitang tao. <laughs> Charot, hindi. Ayun ay, yun dapat nilang i-action doon kay Veena. Kasi si Veena, kahit sabihin mo pa na, ay naku, candidates ka pa lang naman, dapat siya bigyan ng magandang importansya. Ganon! Ay nako, nakakaloka. Good luck na lang sa kanila. Anyway, so punta tayo sa ikalawang chika. Sabing ganon, Mama Sam, <clears throat> ama ni Rabiya Mateo, nag-message sa kanya na don't message me and my family. I don't care about you. I want nothing to do with you. Ayun yung sabi ng tatay ni Rabiya. To be honest, nakakalungkot itong istorya ni Rabiya Mateo kasi alam naman natin si Rabiya ay talagang tinatry niya yung best niya na alam mo yun, makita yung ama, na magkausap sila. Pero kung ganito naman yung response ng ama, aba Rabiya, mag-isip-isip ka din. So, mas better na tumutok ka na lang sa sarili mo at saka sa nanay mo at saka sa kapatid mo. Kasi kung ayaw kayong bigyan ng panahon, eh, anong gagawin natin? Desisyon yun ng tatay mo. So, nakakalungkot kasi nalungkot ako sa part na to kasi nasubaybayan natin si Rabiya, di ba, na alam mo yon na gusto siya na Ano, gusto niyang makita yung tatay niya. Pero hindi talaga siya binigyan ng pagkakataon. Ako naman, naisip ko naman noon, eh kung talagang gusto kang makita nito, <laughs> eh ano, di ba? Kung saan na yan lalapit sa'yo, hindi yung ikaw na yung hanap ng hanap. Kasi ako kasi, ganun din yung sitwasyon ko kay Rabiya. Hindi ko rin alam kung nasaan yung tatay ko. Tapos, hindi ko siya hinahanap kasi parang feeling ko, ah, dati hinahanap ko siya, <laughs> pero ngayon hindi na. Dumating na ako sa punto na parang natanggap ko sa sarili ko ng nanay ko lang ang nagpalaki sa akin, and then parang feeling ko naman na ibigay naman ng nanay ko ang hundred percent na pagmamahal ng kailangan ko para sa nanay at tatay. So naibigay yun, napuunan yun. Kaya hindi ako ganun ano. Hinanap ko lang siya noon kasi meron ako mga kailangan na documents na kailangan niyang pirmahan. Pero since na hindi ko siya makita, <laughs> ayaw niyang magpakita sa akin, eh, di wag, <laughs> ganon. So, moving forward kung ano ang meron ako, dahil napakaswerte ko kasi na binigyan ako ng, ng buhay ng nanay ko at tinaguyod niya ako ng maayos. At kaya nyo nga ako mahal kasi nakikita ninyo na ganito yung attitude ko, ganito ugali ko. So, ayan ay galing sa turo ng mga nanay ko. Ganon. <laughs> Sa turo ng nanay ko. So, yan, nanay, mga nanay. Mga auntie ko kasi sila din yung gumagabay sa amin. Ganon. And then, happy ako sa buhay. So, sana ganon din si Rabiya. Kasi ngayon, si Rabiya, ang layo na ng narating niya, di ba? Kung titignan mo noon at ngayon. So, bongga na yung buhay niya. Kaya, Rabiya, move on. Laban lang. Ganon. Darating yung araw, malay mo, bigla yung kusang lumapit sa'yo at sabihin ay, pahingi ng tulong. <laughs> Di ba? So, yun. So, sana open pa yung puso ni Rabiya na tumulong pa din. Alam naman natin si Rabiya na napakabait na batang to. Mm-hmm. So, yun. So, tanong ng mga fans, nasaan na ang Continental Queen? Why not invited sa in Miss Universe Presscon? Masyado kayo mapaghanap. Bakit? Susuportahan nyo ba sila? Charot. So, napakamahal ng pamasahe papuntang Thailand kung iimbitahan nila lahat ng Continental Queen. Ang kailangan lang dito yung reyna. <laughs> Hindi nila kailangan yung mga yan kasi noon pa man, wala naman talagang eksena yung mga runners-up, yung mga ano sa Miss Universe. Eh, bakit nila bibigyan ng highlights yan? So, I think it's about yung mga sinasabi nila noon na ano, na parang na, oh, yung Continental Queen magkakaroon ng eksena. Hindi nila yan first priority sa mga eksena nila. Kasi parang feeling ko, ang Miss Universe, nakapokus sila doon sa reyna. Oho, yung reyna talaga, yung nag-title.
At hindi sila nakafocus at wala silang pake sa mga kung sino man yung mga runners-up. Noon pa man, di ba, ganun na. Parang pag runners-up ka, wala kang eksena dito. Runners-up ka lang, ganon. Pero kapag title ka, ayun yung importante sa kanila. Ganon. Doon sila umaariba ng ano eh, doon sila kumikita eh, o, di ba? So, ayun yung kailangan nila. So, siguro in the future, malay mo, imbitahan nila yung mga Continental Queen. Pero kasi parang wag tayo masyadong umasa. Parang wag kang masyadong mangarap na, ay, makikita mo yung Continental Queen na kasama ng Miss Universe. Parang it's over. Mm-hmm. Kasi syempre, sagot nila dyan yung hotel, yung pamasahe, eh kung galing pa tong Europe, galing ano, di ang mahal. Tapos syempre, babayaran din nila yan. Oh. So, bakit pa nila iimbitahan yan? Doon na sila sa mismong title. Kasi yun lang naman yung kailangan nila. Oh, di ba? So, yan. So, ganun kasimple lang yan. Huwag tayong maghanap ng mga bagay-bagay na hindi naman natin sigurado kung bakit wala doon, bakit ano. Eh, siguro, ang importante sa kanila, yung mga involved lang. <laughs> Charot. Hayaan mo na, huwag na ninyong i-stress yung sarili ninyo dyan. Basta ang importante, may mapapanood kayong Miss Universe at may mapapanood kayong bonggang-bonggang Miss Universe. It's enough na para sa atin. At mag-focus tayo kung sino yung ipapadala natin sa Miss Universe. Ganon! At ito nga kahapon pumutok na balita, ang mga uh, Vietnamese beauty queen na nag-title ng Miss Universe Vietnam sa kanilang bansa at mga nag-runners up sa Miss Universe. Ayun. So, pinagtatanggal na nila yung mga ano, <laughs> yung mga eksena nila na sila ay Miss Universe Vietnam. Anong chika ko dito? Well, ang masasabi ko, who's care? <laughs> Di ba? Wala namang may pakialam yung iba dyan. Kumbaga, decision kasi nila yan. Akin, para sa akin, and para sa akin, ang masasabi ko, ano to eh, kumbaga parang ego to ego, tapos parang wala naman nagsasabi na o tanggalin ninyo yan, eh yun yung desisyon nila, eh anong gagawin natin? Wala naman silang title holder pa sa Miss Universe. So, okay sana kung may title sila. Eh, puro runners-up pa lang naman yung nakukuha nila at yung iba nga hindi pa pumasok sa semifinals. Oh, ah, di ba? Kaya who's care? So, ang importante lang sa Miss Universe, yung mga title holder. Kasi yun talaga. Kung halimbawa si Catriona Gray, sinabi niya na, oh, ayoko na maging Miss Universe. Ah, malaking ano yun, issue yun. Pero hindi gagawin ng mga title holder yan kasi at the end of the story, it's your title, di ba? Yung mga runners-up, kung nagdesisyon sila na, ay, ayoko na neto, ayoko maging ano, eh, wala tayong magagawa dyan. Ayun yung desisyon nila, di ba? Pero isa lang masasabi ko, eh, hindi rin naman niya papansinin ng iba. Kumbaga para Buti sana kung title ka. O, ganon. So, kaya okay lang yan. So, desisyon nila yon, respetohin na lang natin ng bonggang-bongga. O, di ba? So, yun, nakakaloka. <laughs> Ay, nako, nakaka-stress talaga ang buhay. Okay, Winwyn Marquez. Para sa sumunod natin, chika, Winwyn Marquez, umaariba ng bonggang-bongga. Anong chika mo dito, Mama Sam? Yes, of course. Natutuwa ako dyan kasi syempre nakikita natin yung effort ni Winwyn na talagang ginagalingan niya at ando doon tayo sa part na talagang gusto niya talagang ipakita sa atin lahat na she is a queen. At yun naman ang totoo, di ba? So, hindi ako nagugulat. Kumbaga, natutuwa ako kasi at least, di ba, nakikita mo na umaariba siya ng bonggang-bongga. At inilalaban niya, yung laban niya. Yun yung importante doon. And then, of course, dapat tong ikatuwa ng mga supporters ni Winwyn. Kasi syempre, di ba, nakikita naman natin yung effort, nakikita natin yung galing ni Winwyn, at nandoon talaga siya. Naramdam mo na, wow, she's a queen. And I hope na sana talaga magkaroon siya ng magandang journey dito sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five at sana makuha niya yung gusto niyang makuha na title. And wish all the best para kay Winwyn. Laban niya, di ba? And then, of course, Yllana Aduana, umaariba din ng todo-todo. Yes. Ando doon si Yllana Aduana na focus din siya sa ginagawa niya. Focus din siya sa gusto niyang makuha na title at nakikita ko naman na talagang ibinibigay niya yung one hundred percent na laban niya dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Paganda siya ng paganda. <laughs> Yun na yung masasabi ko. And nakikita ko naman na ginagawa niya rin yung best niya. So, credential, maganda ang credential ni Yllana Aduana at maganda si Yllana Aduana. Perfect for the candidates ng Miss Universe Philippines. And tignan natin kung ano ang magiging eksena niya sa dulo ng competition. Kung siya nga ba ang makakapag-uwi ng korona ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Yan yung abangan natin. Ang gagaling kasi nila kaya mahirap din talaga eh. So, nandoon tayo sa part na sige, tignan natin. O, di ba? So, yon, good luck kay Yllana, good luck kay Winwyn. Wish all the best para sa kanila. Siyempre, support tayo dyan. At yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang.
Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!